Happy weekend sa ating lahat! Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil isang makulimlim na weekend ngayon kasama ko si Cathy na kung saan andito tayo sa loob ng isang national park, Lorong five Realty Park, na kung saan ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng iba't ibang mga park sa Singapore. Kaya ano pang inaantay ninyo? Sana magtuloy-tuloy ang ganda ng panahon para makarami si Boggskie habang andito tayo sa magandang lugar. Habang nag-uumpisa tayo at para ipakita ko sa inyo yung mga daanan na kung saan nakita ko lang ito accidentally nung papunta ako sa ibang lugar dito sa Singapore. Ang saya talagang makakita ng iba't ibang mga kagandahan tulad ng isang national park sa loob ng Lorong five Realty Park. Nakakatuwa, di ba? Dahil ang mga paglalakad ni Boggskie, minsan hirap na hirap ako kung saan ko kayo pwedeng iikot, kung saan ko kayo pwedeng dalhin para lang mapatotoo ko sa inyo kung gaano talaga ka-organize, kaganda ang iba't ibang mga napupuntahan ko para lang makita ninyo ang kagandahan ng Singapore. Isang magandang hapon na naman sa ating lahat at kahit makulimlim, tuloy-tuloy lang tayo habang andito din ang aking assistant na si Cathy. Sana masamahan pa niya ako sa mga susunod ng kanyang mga day off. Ang saya! Papawis muna tayo, guys. Ang saya-saya lang kapag talagang nakakahanap tayo ng isang maganda at katahimikan na park tulad dito. Sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking pinapakita. After kong tumakbo, natutuwa ako at nakokompleto ang lahat ng aking pwedeng ipakita sa inyo na hindi nawawala yung ating mga bench, yung mga trash can na nasa gilid. Ang sayang ipakita ang linis at tamang-tama, rest day ata o nagpapahinga lang yung naglilinis ngayon dito para putulin ang kanilang mga damo. Umaagaw pansin sa akin talaga sa si Cathy, napansin agad kung anong bulaklak daw to. Ate, shout out na naman dyan sa'yo sa Arizona. Ang daming mga bulaklak na pwedeng makita natin dito na nakakatuwa at nagpapaganda sa isang park na pwede nating mapuntahan. Wow na wow na naman ako sa isang panibagong park sa loob ng Lorong five Realty Park here in Singapore.
Ang saya dahil umagaw pansin sa akin itong mini fitness park nila na kung saan ito yung ating mga pwedeng magamit. Guys, pansinin ninyo, no? Ang liit ng Singapore, punong-puno, at yan ang napapatotoo ko sa lahat ng ating napupuntahan na hindi nawawala. At take note ha, iba-iba ang kulay. Ngunit bawat kulay, natutuwa si Boggskie dahil nga sa mga kulay na ipinapakita, gumaganda ang buhay ng bawat araw natin dito sa Singapore. Wow, ang saya pala. Ito pala guys, parang ano ka, wow, kakaiba to kata. Kasi kahit papano, nakapatong yung kamay mo kung gusto mo humawak for safety. Pero ito, sige ka na sige. Natutuwa ako dahil naiipit yung tiyan mo, siguro pampaliit din. At the same time, yung ating mga binte. Yan ang maganda kapag nag-e-exercise ka. Kapag napapatotoo ko sa inyo ang Singapore, wow na wow talaga ako at wala akong masabi. Ito, subukan natin. Ito yung sinasabi ko, paborito ko. Pero kakaiba siya. Wow! Parang pa up and down lang siya. Ang saya, no? Para lang kala mo na nagmamarch ka sa lahat ng ating pinapakita. Ang saya, may mga taong umiikot, may mga taong nakatingin kay Boggskie. Siguro iniisip nila kung ano ang aming ginagawa ng aking assistant na si Cathy. Hindi nila alam kung gaano ko kalab ang Singapore para lang maipakita sa buong mundo kung gaano talaga kaganda ang Singapore. Ang saya-saya talaga after tumakbo, magkwento. Alam nyo ba guys, natutuwa ako sa bawat mga lakad na pinapakita ko. Diyan ko lang kayo yung way para makausap. Itong mga bagay na ito, nung aking walking around, dinadaan ko na lang ito sa mga kwento, lalo na sa mga nagmamahal kay Boggskie. Ang saya lang dahil umagaw sa akin tong makulay na playground ng mga batang tulad namin ni Cathy. Yan ang maganda guys, no? Kapag talagang lumalakad ka, nakokompleto ang lahat ng ating napupuntahan. Unang-una, ano yung pwede nating makita? Yung mga halaman, punot green na nakikita natin, mga puno, mga shelter na pwedeng tambayan ng mga tao o pagsaluhan. Tulad itong mga bench na magaganda, itong mga flooring for safety para sa mga batang tumatakbo para hindi sila masugatan. Ang ganda! Sana lahat ng ating napupuntahan sa Pilipinas, ganun din. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi tayo nagpapahuli. Pero limited lang kung nasaan man tayong pwede makita. Wow na wow ako talaga itong mga swing na to na hindi nawawala, na talagang wow, hindi ata ako kasya ang sikip na hindi <laughs> nawawala sa ating mga napupuntahan. Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking naikikwento. Ito rin mga slides na makulay, mukha ata bumabagay sa kulay na ating napupuntahan. Dahil nga si Boggskie, gustong-gusto niya yung mga makukulay. Unang-una naa-attract ako dahil nga ang ganda na ng kulay, ang linis pa ng nakikita ninyo, ang ganda rin ng Singapore. Yan ang gustong-gusto ko dahil punong-puno ako ng Masasaya dahil sa mga ganitong uri na aming ginagawa. Kasi guys, sa mga paglalakad, sa pagkikwento ko, dapat maging masaya rin tayo, sabi nga ni Mama. Dahil nga, nagiging maganda din yung impact kung ano yung ating gustong mangyari sa ating pang-araw-araw. Busy man tayo sa ating pagtatrabaho, ngunit hindi nawawala ng oras si Boggskie at ang aking assistant kahit busy man, nahuhuli ko pa rin ang kanyang mga oras para samahan ako magluto, maglakad, or mamasyal sa iba't ibang mga pwede nating makita. Wow na wow talaga ako sa mga pwedeng makita rito. Tropa Buju, tingnan nyo mo naman. Lagi sinasabi niya rito kapag may nakikita siyang gumagapang kate. Alam mo ang tawag ng aking tropa si Buju? Butiki, butiki. Nakakatawa guys, no? Sa mga uri ng mga ganyan, nai-imagine nila ang lahat ng pwede na nakikita, butiki. Pero hindi guys. Joke lang yon para isingit ko. Namiss ko lang ang aking tropa na si Buju. Sana nag-e-enjoy kayo guys sa daldal kong ito, punong-puno ng pagmamahal sa inyo si Boggskie. Ang lahat ng ito para sa inyo. Ang saya, di ba? Kapag talagang napapatakbo si Boggskie, napapatotoo ko sa inyo kung gaano pa rin tayo kalakas at mga tuhod. Kapatid, ingat ka palagi dahil talaga nagkakaedad tayo. Ang lahat ng ito, mapapanood nyo every two weeks na po tayo. Thank you. Ang saya, umagaw pansin sa akin, etong mini circle nila na punong-puno ng mga greenie o halaman na pwede nyong makita. Guys, yung mga, ito, ito yung mga bato na kung saan ay yung sinasabi ko, therapy para sa paa. Kung yung mga taong gustong maglakad na nakapaa, kaso nga lang tayo naka-rubber, yan yung hindi nawawala sa Singapore. Ang saya lang makakita ng ganito at ramdam na ramdam ko talaga na nasa park si Boggskie. Dahil nga, numero uno akong naaakit, napapatotoo ko sa inyo kung gaano kaganda ang Singapore. Dahil nga, nung time nung bago ako nag-start na ito, talagang matagal ko itong pinag-isipan aside sa aking pagluluto. Yan ang maganda kapag lumalabas ka, nakikita mo ang kagandahan ng iba't ibang mga park sa loob ng Singapore. Sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking pinapakita, maiksi man o napakahaba man, ngunit yan ang nagpapatotoo at para mapatunayan ko sa inyo kung gaano talaga kaganda ang Singapore. Mapa Community Park, National Park, na, uh, garden, kung ano man ito, garden man ito, kung saan tayo napupunta, at nature park. Ang lahat ng ito mapapanood niyo every two weeks ng ating paglalakad tuwing linggo na kung saan nasaan si Boggskie, mapa Pilipinas man o nasa Singapore. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labasan family, and to all my E S family here in Singapore at sa lahat ng aking mga kaibigan sa Pasig City, Caloocan City, hindi, hindi ko na kayo maisa-isa dyan. Regards din kay Cathy, maraming salamat sa muling pag-a-assist mo sa akin dito sa Singapore. Jennifer, stay put ka lang dyan. Maraming salamat. Brian, regards sa iyo at sa lahat ng aking mga kumpare, Lorente family, Barreros family, Tadeo family, at to all my uh, batchmate ninety-three at ninety-seven. And regards din kay Ma'am Ana sa aking kumare na, na nasa S M Appliance Center. Ingat ka palagi and palagi kang andyan para kay Boggskie. Maraming maraming salamat at muling nagbabalik si Boggskie sa Singapore at para ipakita at magtuloy-tuloy lang ang kagandahan ng Singapore. And shout out kay Tita Beng doon sa ube. Napakasarap talaga at maraming maraming salamat at talaga nagkaroon ako ng chance matikman at maipromote mo rin ang iyong ube. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at muling nagbabalik. Good afternoon at ingat mga kaboggskie.